and guys mga kaparentihan ako Sam, shout out akong kuya akong bayaw hey. <laughs> <laughs> uh, si um, na ako sa shout ako sa sa Korea. Yan, shout out shout out shout <laughs> out wash your car. Uh, Hindi kay mama yan. Kay mama yan car. Ay yung phone. Uh, ya anak ko. No. Ano. no. Bis ko wing wing. No. Bis ko ya wing wing. Please, na kay ko wing wing. Guys, lakse si lak kamay kami. Chat chat kumpi. Pagkalang kumpi ka lang. live. lang, Live na kerne.

嗯。